Hey, welcome back sa channel. Kung nanonood ka nito, ibig sabihin may isang taong umalis sa buhay mo. Pwedeng bigla lang, walang dahilan, walang paliwanag, at ngayon naiwan ka na may tanong sa isip, babalik pa kaya siya? Masakit yan, at gets ko yung feeling. Yung uncertainty, yung overthinking, yung paulit-ulit mong iniisip kung saan ka nagkamali, o kung ano pa dapat ginawa mo. Pero eto ang totoo. Hindi sila bumabalik dahil umiyak ka, nagmakaawa ka, o hinabol mo sila. Hindi rin dahil naghintay ka sa tawag nila, o ilang beses mong chinek ang social media nila. Bumabalik sila kapag naramdaman nila ang pagbabago. Kapag na-realize nila na mas malakas yung dating ng kawalan mo kaysa sa presensya mo noon. Kapag napansin nila na hindi ka na naghihintay, hindi ka na naaapektuhan, at hindi ka naabot ng kamay nila. Pero eto ang challenge. Hindi mo pwedeng pekein to. Hindi mo pwedeng magpanggap na naka-move on ka habang secretly umaasa pa rin na mapansin ka nila. Hindi gumagana yon. Ramdam nila kung hawak ka pa rin nila. At hanggat naniniwala silang may kapit pa sila sa'yo, hindi nila mararamdaman ang pagkawala mo. Pero once na maramdaman nilang unti-unti kang lumalayo, na wala na silang access sa'yo, doon pumapasok ang regret. Doon sila magsisimulang magtanong, magduda, at manghinayang. Pero tandaan, hindi lang ito tungkol sa pagbabalik nila. Mas malaki pa dito. Tungkol ito sa pagbawi mo ng power mo. Hindi mo kailangan na sila ang mag-realize ng worth mo. Kailangan ikaw ang makakita nun sa sarili mo. Kailangan itigil mo na yung paghahanap ng validation mula sa taong iniwan ka o simulan mong i-validate ang sarili mo. Kasi pag nagawa mo yon, nagiging magnetic ka. Nagiging imposible kang balewalain. At ngayong araw, bibigyan kita ng seven powerful steps na hindi lang magpaparamdam sa kanila ng pagkawala mo, pero magpapatibay din sa'yo. Hanggang sa dumating ang oras na kung babalik man sila, ikaw na ang magde-decide kung deserve ba talaga nilang bumalik sa buhay mo. So kung ready ka nang baguhin ang laro at tuloy-tuloy na mag-move forward, tara, simulan na natin. Pero bago yon, i-drop mo muna sa comments itong affirmation. I am my own power. Ang pinakamalaking investment na pwede mong gawin, yung sa sarili mo. Kasi sa huli, hindi dapat nakafocus sa pagbabalik nila. Dapat nakafocus sa pagiging buo mo. Na kahit kasama sila o wala, tuloy-tuloy ka pa ring umaangat at nagtatagumpay. Kaya simulan na natin. Number one, katahimikan ang multo nila. Kapag may taong umalis sa buhay mo, madalas ang expectation nila ay may reaction ka. Gusto nilang makita kang umiiyak, naghahabol, nagmamakaawa, o kahit man lang magpakita na nasasaktan ka, inaasahan nilang gagawa ka ng effort para bumalik sila. Na ipapakita mo kung gaano ka pa rin ka-invested sa kanila. Na lalaban ka para sa koneksyon na iniwan nila. Pero eto ang pinaka-powerful na pwede mong gawin sa ganong moment, walang gawin. Tama, katahimikan. Kasi ang silence, grabe ang bigat niyan. Hindi lang ito tungkol sa hindi pag-reply. Ito ay choice, choice na umatras, na hindi maki-engage sa drama, at hindi hayaan na okupahin pa rin nila yung isip mo. Kapag nanahimik ka, wala na silang choice kundi harapin ang sarili nila. Hindi na nila pwedeng isisi sa'yo, o takasan ang bigat ng mga pinili nila. Isipin mo, habang ikaw panay message, panay explain, panay convince, ibinibigay mo lang sa kanila ang control. Pinaparamdam mo na hawak pa rin nila ang emosyon mo. Pero kapag pinili mong manahimik, binabawi mo ulit ang power mo. Pinapakita mo na ang value mo, hindi nila pwedeng baliwalain o manipulahin. At doon sa katahimikan magsisimula silang magtanong, "Wala ba talaga akong halaga? Bakit hindi siya lumalaban para sa akin?" Yan ang paulit-ulit na uukilkil sa isip nila. Mamimiss nila yung energy mo, yung presence mo, yung assurance na lagi mong binibigay dati. Sabi nga ni Marcus Aurelius, isa sa pinakadakilang Stoic philosophers, "Silence is a source of great strength." Alam niya na ang katahimikan, hindi ibig sabihin na mahina ka. Hindi ito pagiging passive o walang pakialam. Ito spylabadas, o ito ay pagpili ng kapayapaan kaysa sa laro nila. Pagpapakita na mas mabigat ang self-respect mo kaysa validation mula sa kanila. Kasi kapag tumigil ka sa paghahabol, kapag hindi ka nagpadala sa urge na mag-text o tumawag, nagpapadala ka ng mensahe. At ang mensaheng yon ay simple lang. Hindi mo kontrolado ang halaga ko. Kasi ang katahimikan mo hindi lang basta wala kang sinabi. May mensahe yan. Hindi kailangan kita para maging buo. Ang sinasabi nito, kumpleto ako, mag-isa man o hindi. At sa katahimikan na yon, mararamdaman nila yung kawalan na sila mismo ang gumawa. Yung void na mas malakas pa sa kahit anong salita. Mararamdaman nila ang bigat ng desisyon nila at dahan-dahan silang kakainin ng panghihinayang sa paraang kahit anong paliwanag hindi kayang gawin. Kaya bago tayo tumuloy, i-drop mo muna sa comments itong affirmation. I am whole with or without anyone. Kasi ang tunay na power, nanggagaling sa realization na ang worth mo, hindi nakadepende sa presensya ng ibang tao. Kapag nanindigan ka sa katahimikan mo, pinapakita mo na sapat ka all by yourself. Kaya tandaan, kapag wala kang binigay na reaction, binibigyan mo sila ng lahat ng reason para mag-reflect. At yung reflection na yon, magiging multo na hahabol sa kanila kahit matagal ka nang nakamove on. Number two, gawin mong kawalan mo isang loss na hindi nila kayang balewalain. Madaling isipin na sapat na yung i-delete ang number nila o i-block sila sa social media para maramdaman nila ang pagkawala mo. Pero hindi lang ito tungkol sa simpleng pagkawala. Dapat ang absence mo, ramdam nila. Yung tipong parang piraso ng puzzle na nawawala, hindi nila kayang ipagsawalang bahala at hindi basta mapapalitan. Simulan mo sa paglayo sa lahat ng lugar kung saan inaasahan ka nilang makita. Huwag ka mag-iwan ng breadcrumbs ng presence mo sa social media nila. Tigilan ang panonood ng stories nila, ang pag-like ng post, o kahit anong marka ng buhay mo na makikita pa nila online. Importante na hindi nila madaling ma-access ang energy mo, ang isip mo, or ang mundo mo. Kapag hindi na nila kayang umasa na andyan ka lang palagi, doon nila mararamdaman ang void na iniwan mo. Kasi isipin mo, kung palagi mong hawak ang isang bagay, Ma-appreciate mo ba talaga ito gaya ng isang bagay na bihira lang makita? Ganon din dito, habang alam nilang anytime pwede ka nilang lapitan, lagi ka nilang ibababa at iti-take for granted. Pero kapag bigla kang nawala sa daily life nila, kapag na-realize nilang hindi ka na nila basta-basta ma-check o makausap, doon tatama! Doon nila mararamdaman ang bigat ng pagkawala mo. Iparealize mo sa kanila kung gaano ka nila na-take for granted. Sabi ni Seneca, isang Stoic philosopher, "What is scarce is precious." At yan ang totoo tungkol sa human nature. Mas na-appreciate ng tao ang mga bagay na mahirap makuha. Habang mas kaunti ang nakikita nila sa'yo, mas nare-realize nila kung gaano kalaki ang nawala. Para siyang reverse psychology. Kapag palagi kang available, wala silang urge na mag-effort. Pero kapag bigla kang umatras, bigla silang magtatanong, "Ano nga ba yung nawala sa akin?" At doon nila makikita kung gaano ka kahalaga sa buhay nila. Kaya huwag kang matakot mabuhay nang wala sila. Ipakita mo na kahit wala sila, tuloy ka pa rin, na nagte-thrive ka, na nagmo-move forward ka, na nagiging version ka ng sarili mo na hindi nila dapat pinakawalan. At sa paggawa mo nito, magiging figure of longing ka. Isang taong gusto nilang maabot, pero hindi na nila basta-basta kaya. Kaya bago tayo mag-move on, drop this affirmation sa comments: "I am worthy of being valued and respected." Tandaan, ang pagkawala mo, reflection ng self-worth mo. Kapag inalis mo ang sarili mo sa abot nila, ipinapakita mo kung gaano kahalaga ang presence mo. At doon, mas lalo nilang makikitang precious ka. Number three, ibalik ang focus sa sarili mo. Pinaka-powerful na pwede mong gawin after ng breakup or separation, tigilan ang pag-focus sa kanila at ibuhos lahat ng energy na yon pabalik sa sarili mo. Normal lang mag-obsess, na paulit-ulit i-replay yung nangyari, na isipin kung may mali ka ba or kung pwede mo pang nabago ang sitwasyon. Pero eto ang truth. Kung gaano kabilis mong ibabalik ang focus mo sa sarili mo, ganun ka din kabilis mag-heal, mag-grow, at gawin silang magsisi na nawala ka. Simulan mo sa pagtatanong, "Ano pa ang pwede kong i-improve sa sarili ko? Ano ang mga na-neglect ko habang nasa relationship ako? Maybe yung rap or goals na isinantabi ko para sa kanila?" Ito ang oras mo para muling makilala kung sino ka talaga. Ano yung mga passion mo? Ano yung mga bagay na nagbibigay apoy sa puso mo? Ito ang oras para bawiin ulit ang power mo, para i-take control ang growth mo, at piliin na maging best version ng sarili mo. Kasi habang mas ini-invest mo ang energy mo, physically, mentally, emotionally, mas makikita mo yung incredible transformation. Kasunod ng growth ay isang bagay na hindi matatanggi. Magnetic ka. People are drawn to those na nagle-level up sa buhay. Kapag nakita ka nilang nagte-thrive, nagfo-focus sa health mo, natututo ng bagong skills, umaangat sa career, o simpleng nagra-radiate ng confidence, hindi nila maiwasang maramdaman ang bigat ng regret. Bakit? Kasi nare-realize nila na na-miss out nila ang isang tao na hindi lang naghihintay para sa kanila, kundi tuloy-tuloy na umaabante. Magsisimula silang magsisi.
na hindi nila nakita ang worth mo nung nandun pa sila. At lalo nilang mararamdaman ang kawalan ng energy mo sa buhay nila. Sabi ni Epictetus, isang Stoic philosopher, "No man is free who is not master of himself." At yun ang goal mo, maging master ng sarili mong buhay. Maging tao na hindi na nakabase ang identity sa approval o presensya ng iba. Kapag inuna mo ang personal growth mo, hindi mo na ibinibigay sa kahit sino ang kapangyarihan na magdikta kung magiging masaya ka ba o hindi. At tandaan, investing in yourself, hindi lang physical changes yan, kahit malaking parte rin yon. Kasama din dito ang pag-nurture ng mind mo, pag-heal emotionally, at pagpapalakas ng resilience mo. So go ahead, simulan mo yung hobby na matagal mong iniwasan. Basahin yung mga librong mag-i-inspire sa'yo. I-travel yung lugar na matagal mo nang pinapangarap puntahan. Hayaan mong maging isang buhay na laging nag-e-evolve. Kasi habang nagbabago ka, sila naman ang makakarealize kung gaano kalaki ang nawala sa kanila. Magtatanong sila, "Bakit hindi ko siya na-value nung nasa akin pa siya?" At habang mas nakafocus ka sa sarili mo, mas nawawala ang halaga nila sa'yo. Magiging version ka ng sarili mo na hindi pa nila nakita dati. At doon sila tatamaan ng regret, pinakamalakas. Kaya bago tayo tumuloy, drop this affirmation sa comments: "I am worthy of the best version of myself." Kasi kapag binabalik mo ang focus sa sarili mo, ginagawa mo silang magsisi na binitiwan nila ang isang taong kasing incredible mo. At ang pinaka-epic pa dito, hindi mo na kailangan ipaalala sa kanila. Yung growth mo mismo ang magsasalita. Number four, manatiling mysterious at unpredictable. Isa sa pinaka-powerful na pwede mong gawin para mamiss ka nila, panatilihin silang nagtataka. Kasi sanay ang tao na alam nila kung ano yung magiging response mo, lalo na kung matagal ka na nilang kilala o kasama. Matagal ka na nilang kilala. Alam nila kung paano ka mag-react, kung ano yung usual mong gagawin, at kung ano yung pwede nilang i-expect sa'yo. Pero ito ang sikreto. Unpredictability ang susi. Ito ang paraan para mabawi mo ang control at mapilit silang mag-isip ulit sa mga naging desisyon nila. Kapag nag-reach out sila sa'yo, huwag kang agad-agad sumagot. Huwag mong iparamdam na parang string puppet ka lang, na anytime pwedeng hilahin. Hayaan mo minsan na magtagal ang message nila. Oras, araw, depende sa'yo. Take your time. At kung kaya mo, minsan huwag ka na lang talagang mag-reply. Hayaan mong maluto sila sa sarili nilang uncertainty. Yung unpredictability na yan, nagpapakita na hindi ka na naghihintay sa atensyon nila, na valuable ang oras at energy mo. At hindi ka lang nakaupo dyan, umaasang may dumating na message. Kapag nagkita kayo in public, huwag mo silang bigyan ng reaction na inaasahan nila. Hindi mo kailangan magalit o makipag-away, madalas nagba-backfire pa yun. Instead, panatilihin mong calm at indifferent. Isang simpleng tango, isang polite na pagbati, tapos tuloy ka na ulit sa ginagawa mo. Ipakita mo na naka-move on ka na, na yung presensya nila, wala na yung dating epekto sa'yo.
Dito nagsisimula ang shift ng power dynamics. Kasi habang nakikita ka nilang unpredictable, mapipilitan silang magtanong, bakit hindi siya nag-reply? Bakit hindi na siya naghahabol? Ano na kayang ginagawa niya? Magiging restless ang isip nila. Mamimiss ka nila. Hahanapin nila yung koneksyon na dati nilang hawak. At maiinis sila kasi hindi ka na nila mabasa tulad ng dati. Sabi ni Zeno of Citium, founder ng Stoicism, "Fate leads the willing and drags along the reluctant," and sa pagiging unpredictable mo, ipinapakita mong hindi ka na nila kontrolado. Hindi na nila pwedeng diktahan ang emosyon o galaw mo. Hindi na sila makakasigurado na palagi ka lang nandyan. At sa puntong yon, magsisimula silang mag-isip, baka tuluyan ko na siyang nawala. At yung takot na yon, yun mismo ang magpapakain sa regret nila. Tandaan, being mysterious doesn't mean playing games. Ibig sabihin lang nito, hawak mo yung space mo at hindi mo sila binibigyan ng satisfaction na malaman kung nasaan ka talaga emotionally. Sa ganitong paraan, ramdam nila yung kawalan ng energy at presence mo sa paraang hindi nila in-expect. Kaya bago tayo magpatuloy, drop this affirmation sa comments: "I am in control of my own energy and actions." Kasi sa pagiging unpredictable mo, binabalik mo ang power sa sarili mong kamay. At doon nila sisimulang mamiss ka. Number five. Mag-transform sa isang taong hindi nila kayang palitan. Kapag may umalis, madalas ang iniisip nila, makakahanap ako ng mas better. Akala nila mas green ang grass sa kabilang side. Pero eto ang truth. Dapat yung taong iniwan nila maging sobrang extraordinary, na yung pagbabalik nila ay maging imposibleng mission. Kaya oras na para i-shift ang focus. Hindi na sa pagnanais na bumalik sila, kundi sa pagiging taong walang kapalit. Magsimula ka sa sarili mo. Baguhin mo ang style mo. Hindi para i-impress sila, kundi para ipakita ang growth at transformation mo. Isipin mo ang appearance mo bilang reflection ng mindset mo. Magdamit sa paraang ipinapakita na may value ka, na confident ka kung sino ka. Hindi ito tungkol sa pagiging flashy, kundi pagiging authentic. Yung klase ng tao na sobrang secure at self-assured, na imposibleng makalimutan. Next, i-level up ang mindset mo. Kasi ang iniisip mo, yun ang nagsha-shape ng buong pagkatao mo. Mula sa scarcity, lumipat ka sa abundance mindset. I-embrace mo ang challenges, ang setbacks, at ang opportunities for growth. Tandaan, ang lakas mo hindi galing sa pag-iwas sa hirap. Galing yon sa pagharap mismo dito. At habang nag-grow ka mentally, emotionally, at spiritually, nagbo-build ka ng aura na magnetic. Nagiging taong ina-attract ng iba, hindi lang dahil sa itsura mo, kundi dahil sa energy na dala mo. At higit pa dito, mag-build ka ng social circle na hindi nila ma-penetrate. Punuin mo ang paligid mo ng mga taong nag-uplift sa'yo, nagcha-challenge sa'yo, at kumikilala sa worth mo. Habang lumalaki ang network mo, makikita nila na naiwan na sila. Makikita nilang nagte-thrive ka, hindi lang mag-isa, kundi kasama ang support system na never silang naging parte. Ang tunay na nakakakita ng value mo, yung mga taong kasama mo ngayon. At ang shift na to, Nagpapakita na hindi ka naghihintay ng approval o attention nila. Nag-move on ka na at ginawa mo ito with grace, confidence, at kasama ang mga taong tunay na nakakakita kung sino ka. Sabi ni Marcus Aurelius, isang Stoic philosopher, "Waste no more time arguing what a good man should be. Be one." At pareho rin ang apply sa'yo. Huwag ka nang mag-aksaya ng oras sa pag-iisip kung bakit sila umalis o kung ano pa sana ang nagawa mo. Instead, mag-focus ka sa pagiging best version ng sarili mo. Gumawa ka ng buhay na nagsasalita para sa sarili nito. Kasi pag bumalik man sila, hindi na nila makikilala yung taong iniwan nila dati. Mapipilitan silang makita ang isang taong nag-level up sa lahat ng aspeto, isang taong out of their reach na. At pag na-realize nila ang pagkakamali nila, huli na, kasi nag-transform ka na sa isang taong hindi nila pwedeng palitan. At doon talaga nagbabaliktad ang lamesa. Number six. Iparamdam mo sa kanila ang bigat ng pagkawala mo. Darating ang point na magre-reach out sila. Maybe isang random text, "Hey, how have you been?" O baka mag-like sila ng lumang picture mo, umaasa na mapansin mo. O kaya bigla silang magpakita sa mga lugar na alam nilang andun ka. Pero eto ang madalas na pagkakamali ng iba. Agad na nagre-reply, agad na nagpapakita ng excitement, agad na nagbibigay ng reassurance na hindi ka naman talaga nawala. Pero kung gusto mong makita nila ang worth mo, dapat ipadama mo sa kanila ang full weight ng pagkawala mo. Kasi ito ang truth. Tao hindi nagbabago kapag komportable. Hindi sila nagre-reflect kung alam nilang may access pa rin sila sa'yo. Kung iniisip nilang naghihintay ka lang sa background, hinding-hindi nila mararamdaman ang urgency na ayusin ang pagkakamali nila. Pero kapag nag-reach out sila at wala silang nakuha, walang sagot, walang engagement, walang kahit anong senyales na apektado ka pa ng presensya nila, doon sila tatamaan ng realidad. Magsisimula silang magtanong, "May halaga ba talaga ako? Nakalimutan na ba nila ako? Na-lose ko na ba yung isang bagay na hindi ko na mababalik?" At doon unti-unting tutubo ang regret. Tandaan, hindi ito tungkol sa paglalaro ng games. Ito ay tungkol sa pag-set ng standard, kung paano ka dapat tratuhin. Kung iniwan ka nila, kung na-take for granted ka nila, inakala nila na palagi kang andyan. Na kahit anong gawin nila, babalik ka pa rin. Pero ngayon, kailangan nilang maramdaman ang kawalan. Kailangan nilang maranasan kung ano ang buhay na wala ang kabutihan mo, ang suporta mo, ang presensya mo. Ikaw ang naging safe place nila. Pero ngayon, wala na yon. At walang mas masakit pa kaysa ma-realize na yung taong minsang nag-alaga at nagmahal ng totoo, hindi na nagre-react, hindi na naghihintay. At higit sa lahat, hindi na sila kailangan. Sabi ni Seneca, isang dakilang Stoic philosopher, "Loss is nothing else but change, and change is nature's delight." Kapag nawala ka, wala silang choice kundi magbago. Kailangan nilang harapin ang consequences ng mga aksyon nila. Ang iba, matututo. Ang iba, huli na ang realization. Pero alinman sa dalawa, ang pagkawala mo ang pipilit sa kanila na intindihin na hindi lahat napapalitan at may mga bagay na permanenteng nawawala. Kaya kapag nag-reach out sila, huwag mong gawing madali. Huwag kang agad mag-reply. Huwag mo silang bigyan ng comfort na andyan ka pa rin. Hayaan mo silang malunod sa uncertainty. Hayaan mong maramdaman nila ang hirap ng hindi nila alam kung babalik ka pa ba o hindi. Dahil yung discomfort na yan, iyan ang magtuturo sa kanila ng tunay mong value. Iyan ang magpaparealize sa kanila na ang pagkawala mo, hindi lang basta moment. Isa itong shift sa buhay nila na baka hindi na nila kayang baliktarin. Drop this affirmation sa comments: "My absence will teach them what my presence never could." Number seven, kung bumalik sila, iparamdam mo na kailangan ka nilang paghirapan. Kung na-apply mo lahat ng napag-usapan natin, babalik sila. Maybe hindi ngayon, maybe hindi bukas, pero darating ang realization. Maalala nila ang kabutihan mo, ang suporta mo, ang presensya mo. At mararamdaman nila ang bigat ng pagkawala ng isang taong tunay na nag-alaga. Pero ito ang trap na kadalasan, hinahayaan agad silang bumalik na parang walang nangyari. Hindi pwede. Hindi ka na yung taong iniwan nila noon. Nag-grow ka, nag-heal ka, na-rebuild mo ang sarili mo. Kaya hindi sila pwedeng basta makabalik na parang walang nabago, walang easy access, walang instant forgiveness, walang pagbaba ng standards mo just because namimiss ka nila. Kung totoo ang regret nila, kailangan nilang paghirapan. Dati tinotolerate mo ang pagkukulang nila, pero ang bagong ikaw, hindi na. Hindi ka na desperado sa approval nila. Hindi ka na dependent sa presensya nila. At dahil diyan, nagbago na ang power dynamic. Hindi na sapat ang charm. Hindi na sapat ang sorry. Hindi na sapat ang empty promises. Dapat patunayan nila, hindi lang sa salita, kundi sa consistent na aksyon, na karapat dapat silang bumalik sa buhay mo. At dito papasok ang patience. Huwag kang magmadali. Observe their behavior. Inaako ba nila ang accountability? Nirerespeto ba nila ang boundaries mo? Gumagawa ba sila ng totoong effort? O inaasahan nilang babalik ang lahat sa dati? Tandaan mo, maraming bumabalik, hindi dahil nagbago sila, kundi dahil namimiss lang nila ang comfort na binigay mo. Kung namimiss ka lang nila kapag kailangan ka nila, hindi ka nila deserve kapag mas malakas ka na. Sabi ni Epictetus, "Difficulties show people who they really are." Ito ang ultimate test nila. Kung totoo ang intensyon, they will rise to the challenge. Pero kung pabalik lang sila dahil sa loneliness o regret, lalabas din ang tunay na kulay nila, lalo na kapag na-realize nilang hindi ka na ganon kadaling makuha. Kaya manatiling matatag. Hindi ka na yung taong nagmamakaawa para sa pagmamahal o nagtitiis ng disrespect. Ikaw na ngayon ang taong nangangailangan ng effort, respeto, at consistency. At kung hindi nila kayang ibigay yon, hindi ka para sa kanila. Ganon kasimple. Kasi ang totoong tanong ay hindi, babalik ba sila? Dahil kung i-apply mo ang steps na ito, oo, babalik sila. Ang totoong tanong ay, pag bumalik sila, may pakialam ka pa ba? Drop this affirmation sa comments: "I am my greatest investment." Kung nag-resonate ito sa'yo, like, share, at subscribe para sa mas malalalim pang insights. Stay strong, at magkikita ulit tayo sa susunod na video.